Nako.
Dinakdakan. Yan. Tenga. Tenga ng baboy. Ang galing mo maghiwa.
First time ko nga lang maghiwa ng ganito kasi ang pangit ng kutsilyo, oh.
Mag manipis yung hiwa mo, oh.
Mm, manipis nga eh.
Parang professional.
Dinakdakan talaga. Yan, ganyan talaga dinakdakan.
Eh,
Hmm.
aba, eh, pangarap ko talaga din magkaroon ng restaurant kaya hindi ako makaipon-ipon ng puhunan ko at makauwi na
Tapos,
Oo, ako din.
sa Pinas.
Lagi kong plano, ganun naman nangyayari.
puhunan talagang problema, no?
May lupa.
Siguro ayaw pa akong pauwiin.
Hindi, may, lu may lupa ang asawa ko. May bakanteng lupa sa tabi ng bahay namin.
Puhunan ang problema, tapos
Ang
Puhunan ang...
takot,
dami, ako nakaplano na lahat, puhunan lang.
takot ka na baka malugi.
Hindi ah, hindi ako doon.
Hindi, yung hindi basta-bastang magtayo ng ano mo, nung sarili mong ano, kung wala kang malaking pondo.
Positive ako lagi.
Hindi dapat ano, yung konti-konti muna habang
Eh, siyempre magpatayo ka pa ng ano mo, yung parang bahay-bahay siya.
huwag kang magpatayo ng ma- masyadong malaki muna, ah. Paunti-unti nga, pero pag nag-grow ka na, yun.
Hmm.
Pwede mo nang dadagdagan, ganon.
Tapos sabi ko sa asawa ko, sus,
Ako kantin talaga yung kainan.
ay Diyos ko Lord, sabi ko,
Sa bahay ko mismo.
Hmm.
Kasi Calamba, Laguna ako. Tabi ako ng S T I na school.
Ay, sauce ng spaghetti?
ay ang ganda ng ano te, ang shop mo doon pag ano, pag malapit ka sa school.
Ay, may spaghetti pala, oh, yan.
No?
Mm-mm.
Malakas ang benta pag ganun.
Nagtitiktok ka ba?
Kasi may magdidispedida.
Ano yan, live?
Hindi?
Huwag mong ilalive ang mukha ko ay baka maba, ma, ma-viral
Sa YouTube.
Sige.
tayo.
May, meron akong YouTube channel.
Mm.
Ay, mag-ano tayo, may YouTube din ako.
Tapos naman.
Nag-YouTube ka rin?
Oo, gumawa ako te ng YouTube channel ko pero hindi ko ginagamit. Nung umuwi lang ako sa Pinas, sa airplane.
Ako, monetize na ako.
Ano, monetize ka na sa YouTube?
Oo. Yes.
Nasahod ka na? Magkano?
Yes, nasahod na ako. Dati. Nung may time pa ako mag-YouTube, YouTube.
Anong mga content mo? Anong kino-content mo?
Dati nung nandun ako sa amo ko, wala lang, mga paiba-iba. Kaya nga mix vlog yung inano ko. Buhay O F W, ganyan. So, nandito kami sa boarding house ng mga O F W.
Buhay ng O F W, kaya wag nyo lang lalangin ang O F W. We are hero.
Yes. Very true.
Hay, paglaban ko ang O F W. Marami akong kamag-anak na O F W.
Marami rin kayong ano?
Lahat kaming magkakapatid, nag, naging O F W kami, a- anim kami, pero nag-for good na silang lahat.
Mga babae?
Dalawa na lang kami natira sa abroad.
Oh.
Sino yung nasa Saudi, ano?
Oo, te, yung nasa Dubai kami. Hindi, hindi nag...
Ako na-try ko mag-Saudi din.
Tapos mga hipag ko nasa Saudi rin, asawa ng mga kapatid ko.
Na-try ko mag-Saudi two years. Alam mo yung alaga ko dun, tatlo.
Marunong ako mag-Arabic kasi galing ako ng ano, Middle East last ano, two thousand ano pa yon.
Ako two thousand, two thousand sixteen, two thousand fourteen ako nag-Saudi.
Dalaga, dalaga pa ako noon eh.
Two years lang. Ang, ang ayoko doon, puyat.
Mahirap maglaban ng damit nila doon kasi ang lalaki ng ano.
Puyat tapos maaga ka magigising.
Washing machine naman doon.
Washing na, pero mahirap mamalansya ng mga ano nila te, yung abaya at saka
Tobe. Tobe ang tawag doon.
Oo.
kondura ng lalaki. Yung puti na parang gamit ng pare, Diyos ko Lord.
Oo, laging ganun ang suot nila, no?
Oh, sabi ko sa alaga ko noon na ano, binata, kasi may alaga. Binata ako, binata rin ang alaga ko noon. Sabi ko, you want to come with me in the Philippines? I will marry you there.
De. <chuckles>
Sabi ko, we get married in the Philippines, you want?
Teka muna, teka muna.
Oh.
So sabi niya, yes, I go with you.
Ah.
Pero dalaga ako, binata rin siya.
Oo.
Narinig ang, ang baba niya.
Ay, bakit wala siyang asawa?
Lesh! Uh, lesh! Lesh hada! Shupi hada! Shupi! Ganon yung tatay niya. Tapos sabi ko, Majnun. Agmauyong dera anak mo, kunak. <laughs> Kalba. <laughs> Tapos sabi ng tatay niya, Inti magnuna. Sabi niya sa akin.
Anong inti? Ano yan?
Inti, sikat, i, ikaw ang baliw, sabi niya sa akin.
Is, oo. Inti, ikaw.
Inti, lalaki.
Oo,
Inta,
Oo, oh,
inti.
babae.
nakakaintindi ako pero yung minsan kasi malalim na.
Ma- marunong din ako.
Parang mas madali pa nga yung Saudi na ano eh.
Marunong ako makipag-communicate kung Arabic ang kausap ko. Pero pag ako ang mag-start ng conversation, ang bilis nga, isang buwan lang ako, natuto na ako eh.
Parang mas madali ang Arabi na ano, no? Oo. Mas maano na bigkasin.
Dito nga, ang tagal-tagal na natin, di ko pa alam yung basic pa lang ako, action-action pa lang kay Lola.
Mm.
Tapos nung umuwi na ako, umiyak kaya yun.
Diba? Tapos. Tapos ang sauce. Tapos, tapos ligpitan.
Ang bilis, oh.
Ganun talaga pag ikaw'y may passion sa pagluluto. <laughs> Dire-diretso.
And of course, if you have assistant, it's, it's
Ay, may. <laughs> Yes.
Yes, nakalimutan mo yung assistant mo.
easy the work.
Kaya nga, yung gano'n.
<laughs>
Namimiss mo rin ako.
Siyempre. Pag uwi ko ng Pilipinas, pag ako'y nagantay ng visa, halimbawa, naghanap nga ako ng amo, ay, magtakantin ako saglit. Yung tapsilog, yung mga ano, maglalagay muna ako ng ano doon para kumita ako.
Oo.
Kung may kaunti naman akong pera, mauubos na lang. <laughs> Dapat ngayon ang papadagdagan ko na para, <laughs> di ba? Diretso uwi na. Diyos ko po.
Dapat ito manipis ito kasi tainga to. Itong pinakamasarap na parte. Pag malambot na.
Pinakamahirap na role ko na yung ano, magpapakalige na ako ng sunod-sunod. Diyos.
Ay, oo. Yung anak mo magkakasunod pa 'no?
Tatlo ang high school ko. Oo, tatlo ang high school ko. Mahirapan pa ako ngayon na.
Grabe.
How come pag mag-college na sila?
Matigas to.
Pero how about yung ano, yung lakay mo? Ano naman yung ano niya?
Ay, ang lakay ko, hindi ko pagpapalit yun.
Naks naman.
Very, very ano rin ang lakay ko.
Responsible.
Yes. Tinutulungan niya rin ako.
Yun ang maganda.
Ina-apprehend lang siya.
Ang trabaho niya, package, sa farm, sa driving, sa construction.
Oh, eh, may katulong ka naman pala, eh.
Tumigil lang kasi na ang construction kasi wala pang project yung engineer. Kaya sabi ko magpahinga muna siya kasi kawawa sa bukid, sa hatid niya mga anak niya, tapos
Ito
Okey lang
mag-construction.
yung kukutsilyo. Huwag iwan.
Ok okey lang te 'pag ano, 'pag yung mga anak mo naman, eh, maano matiyaga sila sa pag-aaral kahit ano 'yan.
Sunduin niya ang anak niya pag uwi. Sa awa ng Diyos, di naman sila yung bata na pinakabobo. May ano naman sila. May talent naman sa awa ng Diyos. Kaya may eager din ako maghanap buhay dito kasi
Oo, basta mag-eager silang mag-aral, gano'n.
nagpupursige naman sila. At saka yung babae na anak ko, napakaano yun. Yung, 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 yung pag-iisip niya parang matanda.
Mawala yung mawala yung pagod mo 'pag gano'n, 'di ba, yung makikita mo yung ano rin nila.
Di, at saka lagi kong sinasabihan sila na ano, hindi mahirap kumita ng pera dito. Kailangan din may, may ano kayo na maghintay. Hindi yung gusto nyo na mayroon na. Lagi kong sinasabihan sa kanila. Alam nyo na ang tagal ko ng O F W.
Hindi na kami nag-aaway minsan ng asawa ko.
Wala pa kaming ipon ng papa nyo. Dahil ang effort ko at effort ng papa nyo hindi magkasya. Kaya kayo, wag kayo tumulad sa iba na kung may makita kayo, gusto nyo rin. Kasi paglaki na nila, individual na sila, ano na sila, mahirapan na silang maging individual kasi ano sila eh.
Mm.
Na, na, nakasanayan ba na kung gusto may, may magbigay, di ba te? Mm. Sabi, sabi ko sa kanila, hindi ko man na-apply ang pinag-aralan ko sa kurso ko na ano.
Ay, graduate ka ng ano?
At least, oh, at least may trabaho ako.
Quotation.
Prop nag-graduate ka ng four years?
Mm.
Mm-mm. Hindi lang pasado sa board pero teacher siya.
At saka ano,
Hala, sayang naman.
Ay, wala. Pinili niyang kunyang.
di, na-frustrate ako ng unang board exam ko kasi.
Ano gagawin niya?
Hindi, dapat inano mo pa rin.
Di ba meron dito nung dati? Ba't di ka kumuha?
Wala na tayong choice noon kasi ang hirap ng buhay noon. Apat ang anak ko, ang liliit.
Sabagay.
Maghintay pa ako ng ilang taon ulit.
Pero pero sayang din yung inaral mo kung hindi mo ano, 'di ba?
Pinili ko na lang dito. Sayang, pero at least
Oo.
May pinag-aralan siya.
kumikita pa din tayo. At least hindi naman, wala namang nakakanakaw doon.
Hin
Na-apply mo naman.
Hindi kasi yung minsan din Hindi oo, tsaka hindi habang buhay nandito tayo sa ano.
Siyempre nasasayangan. Kaya lang, ang oh, ang mindset ko na lang, i-focus ko sa mga anak ko, anak ko na lang magko-continue. Yun ang ano ko.
Hmm.
Kasi sa edad kong ito, hindi na ako magpupursige mag-ano. Kasi ang kinukuha na nila, yung newcomers na hindi yung mga ano, matagal.
Sabagay, ah, mm. Dapat noon mo pa inano.
two thousand ano nga yung hinahanap nila, nag, naghahanap sila doon sa eskwela sa amin. two thousand eight na nakagraduate.
Graduate ng Diyos ko Maria.
Gano'n nga ang ano sa Pinas din minsan.
Ay, Diyos ko.
Kaya hindi, ah, anong Pilipinas, ano?
Oo.
Kaya naglalayasan yung iba. Pag wala kang connection, wala din.
Hindi, wala ka talagang choice kung nasa linya ka na. Tulad ko na maraming anak noon. Ang farm lang ang ano ng asawa ko. Oo, although may, may mga palayan sila, pero ayaw ko yung ano, gusto ko yung magpursige lang ako sa sarili kong pa, porket hindi ako, ayaw ko nakadepende sa pamilya niya kasi ako sampid lang, di ba? O, tignan mo ngayon, nung nakabahay na kami sa awa ng Diyos. Ay, si ano, ay, tignan mo, ganun-ganun daw ang mga tao. Tignan mo.
Ah, nakapagpatayo ka na rin din ng bahay mo?
Sa awa ng Diyos, yun ang project kong inuna ko.
Hmm.
Three years ko, nakapagpatayo na ako.
Wow, 'yun ang maganda.
Di, inano ko talaga, mindset ko talaga yan kasi kawawa kami noon. Alam mo ba na inaalila-alila nila ang mga anak ko?
'Yun talaga yung nung pag ano mo dito sa Hong Kong, 'yun talaga yung unang inano mo.
Hindi, inaalila nila ang anak ko kasi nakatira kami sa family house. Kaya nung nagpunta ako dito, balang araw makapagpatayo rin ako ng sarili naming bahay na yung maganda.
Mm. 'Yun ang ginamit mo na lakas ng loob para ano.
Motivation.
Oo.
Yung magan- maganda kasi nipa ang bahay namin noon kasi ayaw kong makiano sa kanila, sa family house ng asawa ko.
Kung ano, ano.
Malaki ang bahay nila, mansion. Kasi may kaya nga sila sa lupain eh. Asawa ko may kaya. Pero hindi ako nagdedepende sa kita lang ng asawa ko.
Saan naman kayo nagkakilala ng husband mo?
Ay, nag-aral ako doon sa lugar nila.
<chuckles> Ah, dun kayo nag-meet.
Hatid sundo niya rin ang kapatid niya. Nag-classmate kami ng kapatid niya.
Ah.
Nag-best friend kami. Ngayon, enemy ko na ang kapatid niya.
Bakit enemy?
Mahabang kwento eh.
Siya ang nagsusundo at naghahatid sa kapatid niya na babae?
Mm. Nag-ano lang kami, nag-meet lang kami sa debo ng kapatid niya. Ng asawa ko.
Ano 'yun, nagkuhanan ng number?
Hindi, yung first, first love at first sight, yung ligaw tingin siya sa akin noon.
<chuckles> Aba. <laughs>
Kasi ako, jologs ako noon eh. Palatawa ako noon sa grupo namin.
Oh.
Sa aming magbabats, ako ang pinaka.
Mm.
Na-exempt nga ako sa exam ko dati eh.
Pinaka-jologs.
Yung, yung exam namin sa college.
Bakit?
Na-exam ako kasi pine-perfect ko yung score ko eh.
Wow, matalino ka pala.
Exempted. <laughs> Hindi, mayroon lang konti. Ilan-ilan lang kali na exemption. Oh, lahat ng pangalan na babanggitin ko exemption. Yung guro.
Mm.
Ah, nagulat ako, may pangalan ako doon. Abaw. <laughs> Sabi ng tatay ko, <laughs> Tinatawanan ako ng tatay ko ngayon. Bakit ka mo? Teacher sa palda. <laughs> Ang dami kong pinanganak.
<laughs> Picture sa palda.
Kaya sabi ko sa mga anak ko, mag-aral.
Pero buhay pa yung mga parents mo?
Hmm, sa awa ng Diyos, eighty-two na ang tatay ko, eighty ang nanay ko.
Oh, wow.
Ako ang bunso namin. Mga ate ko, malalakas pa sila. fifty-two pa lang ang panganay namin.
Ko maaga namatay ang papa ko.
Eh? fifty-two pa lang ang panganay namin na kapatid.
Seven years nang nakalipas nung
Ano yun, aksidente?
hindi, nagkasakit din, gallbladder.
Alam mo, ang daming nagtataka sa tatay ko sa awa ng Diyos. Lagi kong pinapanalangin. Ang dami niyang napaunang namatay na sa amin. Mga bata-bata pa.
Hmm.
Anong oras na?
Wala siyang sakit?
Sa awa ng Diyos, may high blood. Nakatatlong ano na nga yan eh. Atake sa high blood eh. Pero sa awa ng Diyos, nalampasan niya.
Yung mother ko hindi naman high blood ang kinamatay niya, kidney.
Anong namatay sa kidney? Anong nangyari sa kidney?
Ano yung kidney failure siya.
Ah.
Hindi na nagpa-function yung kidney niya ng maayos.
Anong reason? Ba't naging gano'n?
Ano, nakuha niya sa pagkain. Parang gano'n, maano siya sa maalat.
Hmm. Nagkabukol? Gano'n? Pahingin ng kutsilyo. Iba anihin ko. Nagkabukol din? Hindi.
Hindi bukol.
Ako may ano kasi ako sa kidney, may mass. Yun pang isang hindi ko maipagpurgod kasi continue ang aking ano dito, may C T scan ulit ako sa next, itong April.
Oh.
Isa pa yun sa inaano ko kaya.
Maniwala ka ba nung elementary ako sa high school? Never ako nag, ano, never ako nag-honor. Pero nung college na ako, nag-improve ako.
Yan, okey na.
O baka naman pati. <laughs>
Nilagyan na ng onion. Ilagay mo lahat te, sayang oh.
Ay, oo, meron naman.
Hindi, maghugas ako ng ano.
Garlic. Ay, nilalagyan pa ba ng garlic?
Tanggalin ko to.
Oo, lahat yan may timpla eh.
Akala ko onion lang. Tapos suka.
Tapos, saan
Ilaga ko pa to. May niluluto ka pa, te?
Oo, yung magpapagbubol ako ng...
Yan, nagluto din si ate ng sampurado, yan.
Ay, maya na lang pagdating ko. Ilaga ko yun.
Masarap.
Pwede bang ilatag ko sa lamesa yung ano?
Eh, pepper. Black pepper.
Kaso hindi
Kasi ma masabunan eh. Magsabon na ako sa kaalis na ako eh.
Alin, maglatag. Ah, oo, lagay mo, ilagay mo dito. Wala, hindi ito, ano, hayaan mo na.
Kailangan.
Hindi buo yan. Dito mo lagay basura. Timplahin ko na.
Ganyan din ako sa amo ko. Pina-plastic ko. Nagbablog ka pala ano. Boses ko nang nakaano.
Yeah.
Boses ko nang maingay doon.
Ikakal ko yan.
I-follow mo ako mamaya.
Sige, magpaluhan tayo.
Pag
Laks na. <laughs> Ate ko, may vlog ka din.
<laughs>
Ay, grabe. May vlog ka din pala.
Pero hindi ko ginagamit yung YouTube ko. May reels pa nga ako eh.
Aba, ako walang kahilig din.
Sa, sa YouTube, pwede ka na rin mag-upload ng short video ah.
Aray ko.
Oo.
Parang reels din.
Wala akong kahilig-hilig.
Minsan nga yung ina-upload ko na short sa video, nagkakaroon ako ng views na ten thousand.
Kaya nga, sa YouTube, pag video talaga panoorin nila yun, di ba?
Basta i- i-ano mo lang,
Te, uro mo nga konti at lagay ko yung ano.
Lalagay mo yung sauce. Oo.
i-tag mo siya sa mga O F W, ganyan.
Oo, kasi maghuhugas ako.
Mm.
Kaya lagayan ko yun. Kailangan kong oo, lumarga na.
Na nilagyan na ni ate ng lemon. Pampalasa.
Nakasahod ka na rin sa YouTube mo?
Oo, dati kasi yung first na sinahod ko, mga one thousand plus H K D rin.
Magkano? Oh, it's K
Peso?
Oh, hindi.
D.
Ah, it's ready.
H K D.
Dito muna ng lasa.
Naka-address ako dito sa ano eh, sa Hong Kong.
Tulad yung ano, yung hipag ko din na
Naka?
Naka-address yung YouTube ko dito sa Hong Kong.
Kaya it's K D.
pinsan ng, uh, pinsan ng asawa ko, may YouTube channel din siya.
Oo.
Sumasahod na rin siya. Kasi yun ang pinursige niya, YouTube.
Mm. Mm. Hindi kasi marami ng ano te, yung mga grupo na ano.
YouTube channel. Hmm. Di ba, mga vlogger lang naman magkakaibigan yan, di ba?
Oo, oo.
Pag ipapalo mo, palo ka rin.
Nagtutul oo, nagtutulungan sila, parang ganun.
Nagtutulong. Tapos magpaluan.
Ako rin meron.
Magfollowan kayo, follow, follow me, follow.
Oo. Tapos habang lumalaki kayo na lumalaki na grupo, ganun.
Oh. Nagmi-meet up nga silang mga vlogger eh. Dito sa Hong Kong, di ba, te?
Mm. Wow, ayan, nakaluto na rin si ate ng ano,
Pero alam mo, ang asawa ko, napakabait.
spaghetti sauce.
Hindi yan naglalasing. Hindi siya, ano, hindi siya umiinom ng alak tuwing ano lang, may mga okasyon pag pinipilit lang siya.
Hindi mo nalalagyan ng suka?
Lalagyan, kulang yung asin niya.
Hindi pa yata nilagyan ng asin.
Yun na, nilagyan ko na.
Ah,
Paminta, te, di ba? May paminta pa yan.
Tama na yung nilagay ko. Nasa yung suka ay ika. Kutsara. Kutsara ulit. Dati wala akong hilig magluto. Ewan ko ba nagkaroon ako ng hilig.
yan, suka.
At baka ba,
Ilan ang anak mo, te?
dalawa.
Dalawa lang.
Oo.
Malalaki na.
Isa lang ang ano, kamote ah.
May yung isa graduate. Isa may asawa na, may apo na ako.
Isa lang yung
Yung una.
Mm.
lumabas sa akin, kamo.
Isang babae, isang lalaki?
Mm.
Oh. Buti nakadalawa ka. Ako isa lang. Buti nga nakaisa pa ako.
Ako apat.
Ikaw?
<laughs> Oo.
Bakit late ka ba nag-asawa?
Mga twenty-seven na. Tapos, yun.
Eh, kasing edad lang pala tayo. twenty-eight ako.
Nag-abroad na ako. Wala nang oras.
Wala ng oras. Sino bang
E di, ang tagal mo na pala dito.
uh,
Hindi nga kasi nag-Saudi pa ako. Two years. Pag-uwi ko ng Saudi, nag-apply ako agad ng Hong Kong.
Kita natin.
Oo, matagal ako sa ano ko sa unang amo ko, six years.
Sa Taiwan.
Kaya ang dami mo nang na-invest sa inyo.
Wala din. Kasi nga, ah, pag isa lang kasi ako na babae na sa ano, sa ka, magkakapatid kaya ano.
Pag ikaw ang breadwinner.
Tapos ako yung tumutulong sa mga parents ko.
Ikaw lang ba naka, ano, naka-abroad sa kanila, sa kanila?
Mm, ako lang kasi babae. Tapos may kanya-kanya na ring pamilya ang mga lalaki.
Ganyan naman mga lalaki, walang pakialam, di ba? Sa parents.
Hindi naman te, meron naman silang pakialam. Kaso, iba talaga pag yung ikaw yung nandito sa abroad na ano.
May aasahan.
Oo. Mas malaki. Siyempre, mas malaki kinikita mo, ganun. Siyempre, mga ano ko rin, mga kapatid ko na lalaki, mga construction lang, ganun.
Sa amin naman kasi, nagko nagko-contribute kami, magkakapatid. Tulad nung nakaraang linggo, ako nagbili ng ulam nila. Ulam. Sunod naman ate ko, kuryente.
Yung panganay namin, hindi naman madamot.
Kuryente at saka uh, allowance.
Nagbibigay siya sa parents namin, ganun, every week.
Hmm.
Binibilhan niya yung, binibilhan siya ng pagkain niya, prutas niya, ganun.
May nanay pa kaya?
Kamamatay lang din nung ano, January twenty-five ngayon nga, yung, oo.
Umuwi ka? Hmm.
Di bata pa ang nanay mo?
seventy-two. Namatay siya.
Ay, sa bagay, may, may edad na rin siya.
Anong? Ay, sa kili. Ninglagay ko nito dito.
Hindi na itapon yan, Ted, para pang, pang-amoy ko.
Lasang lasang.
Kulang ng asin, yan.
Ikaw, sis, anong natapos mo?
Ako two years, computer ano lang, computer secretarial.
Ah, sa computer. Ah, tulad ng ate ko.
Di pa rin. Amoy sa
Pe- pero pwedeng inayo, i, ano yun, four years.
Oo.
Magiging ano siya, uh, office administration.
Yung isa kong kapatid, computer programming. Yung isa, computer secretarial.
Pero hindi ko na tinuloy.
Mga two years, two years lang sila.
Halika, taga-tikim.
Tapos yung
Ikaw nga, tikman mo nga.
Papasa ba?
kapatid ko na sunod sa akin, seaman, pero hindi siya nakasakay.
Papasa ba? Ayan, tikman natin guys.
Para kung may alat o ma, ano lalagay mo.
Tikman natin guys kung ano.
Laki ng gastos ng tatay ko yung sa seaman, pero hindi niya talaga na iano yung course niya.
Yung malambot para ano.
Hmm.
Hindi nagpursige.
May parte yung maano, malutong kasi yung tainga, di ba?
Ayan, yan, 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 yan. Ano natin.
Ako na kay bra. <laughs> Sabay ganun. Huwag mo nang iyan.
Hmm.
Anong kulang? Asim?
Asim.
Apa, suka.
Kunti lang.
Tikim mo sa kanya kasi Ilocano rin naman yun.
Ito yung dinakdakan ka na.
Pero okay na siya. Kunti lang, kunti lang.
Lagyan ito suka.
Mm.
Sino, Mel?
Siya, Ilocano. Ilocano.
Mm, guys, um.
Ilocanda. Si Delia pala, umuwi na. Dinadiligan si Delia.